Ngayong umaga, ginagagalak po namin ipabatid na kapiling na po natin ang punong lungsod ng Taguig, Mayor Ate Lani Cayetano. At para po magbigay ng kanyang pagbati at mensahe, palakpakan po natin Mayor Ate Lani Cayetano.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Nakakatuwa naman yung pagbati ninyo para namang pinakikita nyo sa Team TLC ang warm welcome po ninyo at damang-dama na po namin na muli gagawin ang ating mahal na barangay ang solid na pagsuporta sa team ni Mayor Lani Cayetano. Yes! Ang gandang umaga talaga. Natutuwa ho ako sapagkat kapiling ni Mayora Lani Cayetano, ang ating Vice Mayor Arvin Ian Alit, at ang ating mga konsehal ng bayan na kanina po ay narinig na ninyo. Hatid po namin ang programa na maghahatid po sa inyo ng kaginhawaan sa inyong mga mata. Ang isang tao po na malabo ang mata, nababawasan ng productivity. Naramdaman niyo ho yan, di ba? Yung bang tipong nagsisimula ka pa lang sa trabaho eh, parang pakiramdam mo pagod ka na. Kasi nga ho, yung mata, ang laking pinsala ho niyan, no? Yung nararamdaman nitong mata, apektado na tayo lahat sa buong sistema natin. Natutuwa ho kami kasi itong programa na to, mapapakinabangan nyo talaga ng husto. Ang prescription eyeglasses po sa panahong ito ay mahal. Sa totoo lang po, yung pinakamababang grado, hindi ho bababa sa 4,000 ang pwedeng gagastusin ninyo eh, no? Ang problema, pag tumataas ang grado, mas tumataas ang presyo. Sabi nga ho ni Congressman George Bocobo, pag transition, lalong mas mahal pa yon. Pag sa Taguig po, sinasabi natin na mapagmalasakit yung lungsod natin. Ang slogan natin ay Love Taguig. Hindi lang po yung binabanggit ng bibig. Nakikita po yun sa disenyo ng mga programang binibigay natin. Kagaya po nitong programang to, natatangi po to. Hindi po lahat ng lokal na pamahalaan ay may programang ganito. Ang meron ho ako madalas na na-encounter, yung nagbibigay ng reading glasses. Naka-encounter na po ba kayo nun? Yung umiikot, and sadya namang ang gusto lang naman din nila ay makatulong. Kaya lang ang problema po dyan, pag hindi doktor ang sumisilip at sumusuri sa inyong mata, yung akala po natin na solusyon dun sa sakit natin sa mata, nakakapinsala pa, gumagrabe pa. Nakukuha niyo po yun. Kasi minsan pupunta, yung mga dalang salamin, pre-graded na po yun. May mga grado na po yun. Eh paano po kung may 0.5, 0.25? <laughs> Ang hirap po, no? Kayo lang ang magde-decide. Kasi uupo kayo, papabasahin kayo, tatanungin kayo nung nagbibigay, o pwede na ba? Maliwanag na ba? Nakikita mo na ba? Ito nagde-decide. Ang problema po, hindi po kayo doktor. Hindi po na-check ang mata nyo ng Ng equipment na akma para matukoy yung karamdaman mo sa mata. So ito po yung hatid natin. Hindi po sinortcut, hindi masabing basta lang na may maibigay na programa. Talaga hong pinagbuhusan ng atensyon, pinagbuhusan ng pananalaping pambayan. No? So yun po yung kahalagahan ng programang ito. Minsan ho kasi madaling para bang wala, serbisyo, tingnan mo lang as an ordinary service. Pero yung disenyo po ng programa natin, 200 to 300 beneficiaries per barangay po to on a first come, first serve basis. Hindi po biro ang pagtustos sa mga programang katulad nito. Pero alam niyo kung bakit posible? Kasi tuloy-tuloy ang tiwala ng ating mga taxpayers sa City of Taguig. Isa po sa trabaho, pangunahing trabaho ng mayor ay ang siguraduhin business-friendly yung syudad natin. At siguro po naman mula nang nagsimula ako bilang mayor ninyo noong taong 2010, napakita ko sa inyo na nagtrabaho si Mayora Lani Cayetano para maengganyo ang mga mamumuhunan na pumunta sa Taguig, mag-invest sa Taguig, para makagenerate po tayo ng pondong ginagamit natin sa mga proyektong pambayan. So para po sa inyo na naninirahan na sa Taguig ng 20, 30 years even, kayo po ang makakapagpatunay kung papaanong ang pailan-ilan, pakonti-konting mga programa, kagyat po nating nabago yun. Sa awa ng Diyos, sa paggabay niya, biyaya niya, at sa pagtutulungan nating lahat. Magpapasalamat po ako kasi patuloy ang tiwalang binibigay niyo kay Mayora Lani. At nakita po naman ninyo na hindi ako tumitigil para magtrabaho, para maiangat yung syudad natin. Naalala niyo pa po ba yung mga panahon na pag tinanong po kayo taga saan kayo at sinagot yung taga-Taguig, sasabihin, saan ba yun? Ni hindi ho alam na part tayo ng National Capital Region. Ay, iba na ngayon. Pag tinanong ka, taga saan ka, at sinagot mong taga-Taguig ka, naku, dyan sa inyo yung libre ang paaral sa Taguig City University. May allowance pang estudyante. Taga saan ka? Naku, dyan sa inyo yung mga senior pag nag-birthday, may pa-birthday. Hinahatid pa sa bahay. Taga saan kayo? Naku, yan yung city kung saan, no, ang mga bata may uniforme. Ang gamit mula ulo hanggang paa, ang mga magulang, hindi kailangan mapadpad pa sa Divisoria, makipagsiksikan, makipagtawaran, para lang makabili ng pinakamurang gamit ng bata. Taga saan po kayo? Naku, naku, yung city ninyo, yung iba, pinapanukala pa lang batas na libreng maintenance medicine. Eh, sa inyo, libre na maintenance medicine, inahatid pa sa bahay.
Narinig kasi ako eh. Nangangampanya ang senador. Ang pangako sa bayan ni libre daw na maintenance medicine. Eh, hindi niya alam, meron ng batas para doon. Ang problema, yung PhilHealth ang hindi naglalabas po ng pondo para sa maintenance medicine. Pero syempre, habang nakaupo ako at pinapanood ko, sabi ko, God is really good sa City of Taguig. Kasi pinapanukala pa lang, iniisip ng iba, isang dekada na nating mahigit na ginagawa sa City of Taguig. God is truly good. Taga saan ho kayo? Sarap pakinggan. Yung pride natin bilang mga Taguigeño. Totoong marami pa tayong mga paghamon sa community. Pero ang sarap manirahan sa lungsod na alam mong nagmamalasakit sa'yo. Ramdam niyo ho yan pag umuwi kayo sa mga probinsya niyo, di ba? Ako, yan na yung mga taga-Taguig. Yung laging nakatatanggap ng pamaskong handog na mabigat. <laughs> Nako, sabi siguro ng mga benepisyaryo natin ng Oplan Linaw, pumunta kami dun, di magpapasuri lang ng mata. Naku, talagang dinigahan na kami ng dinigahan ni Mayora. Minsan lang naman, no? Pagbigyan niyo na si Mayora, yes? <laughs> Taga saan kayo? <laughs> Nakakatuwa ho talaga. No, but I can go on and on. Pwede ho akong magtuloy-tuloy at isa-isahin yung mga programa natin. Lahat nagagawa dahil sa patuloy niyo ring pagtitiwala sa akin. Salamat ho sa tiwala niyo kay Mayora, sa paglilingkod ko sa city. Pero pwede po ba akong humiling? Hiling po ni Mayora, yung solid na support niyo sa akin, automatikong support na kay Vice Mayor Arvin. Lalo't higit po, pagtiwalaan niyo ho, pag sinabi ni Mayora na si George Bocobo ang tamang kinatawan natin sa ikalawang distrito ng Taguig. Yun ang mga binibigay ng incumbent congressman dito, congresswoman dito. Maibibigay po yun eh, kasi alokasyon po talaga naman ng kongresista yun eh. Alokasyon po yun. Ang kagandahan, mabibigay na pong lahat yan ng ating susunod na Congressman George Bocobo. Ang pinakamagandang regalo ninyo sa akin, kaisa pa yan ni Mayora Lani Cayetano sa adhikain ko. Yun po ang malaking pagkakaiba. Yun po ang malaking pagkakaiba. So mga kasama, aasahan ko po yan. Bibit-bitin nyo na po ang buong lineup ni Mayora Lani Cayetano. Kasi napakita naman, salamat nanay, may sagot doon sa likod. Makakaasa po kayo. Yung mga binibigay ho, tanggapin nyo lang po yun. Alokasyon po yun eh. Pinapasa po yan, naaprubahan po yan sa Kongreso eh. No? Tanggapin. Pero sasabihin nyo po, dito ho kasi sa Taguig, ang tinitingnan namin, ang liderato ni Mayora Lani Cayetano, na hindi kami binigo. Ay, hindi ko kayo binigo.
Hindi ko ho kayo binigo. Nandito ho ako nagtatrabaho ng matyaga. Sinimulan ko po ang karera ko sa public service nang pinakita ko sa inyo. Tapat na paglilingkod po sa inyo. So yun naman po ang aking samo at hiling. Maghihiwa-hiwalay po tayo mamaya, no? Pakisabi nyo na rin po, pass the message sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kapurok. Basta alam na. Basta nasa line-up ng Team TLC, isang buhat na ho iyon. Yes? Sarap naman talaga ng sagot ng ating mga kababayan. Ano gagawin? Tanggapin lang ho natin kung ano mga binibigay. Ulitin ko, alokasyon ho ng Kongreso yun. Pero ang hindi niya kayang ibigay ay yung katapatan sa grupong nagdala sa kaniya. Sa grupong nagtiwala sa kanya. Kay bilis naman, naglaho ang pag-ibig. <laughs> Ba't ganun talaga? Ano ho? Oo, ganun talaga. Oh, pero okay lang yon. At least nakilala ho natin. Di ba? At least nakilala natin. So, baka kung saan pa mapupunta tong ating kwentuhan ngayong araw. Mahaba pa po yung aking araw. Maraming salamat po and welcome po kayo sa programa po natin. God bless you all. Pwede po ba mag-request ng family picture? Is that okay? Pupunta po kami din sa harap, ano? Tapos pakita nyo ang pinakamatamis nyong ngiti. Pati na ho ang mga mata nyo. Pangitiin nyo na rin. Okay, thank you.
Yes, yung mga kagawad din po natin, sama rin po kayo. Yung mga nasa likod po, kaway-kaway! Oh, wait lang ah. Okay, sige. Everyone, dito po natin. Okay, kaway-kaway!
Yay! Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa kuya po mga kababayan, mga Bicol nun, marahay na aga po tabi sa inyo. Mabalos tabi, kamo na tabi ang bahala sa grupo ni Mayora. Iyo? Dai na makalingaw, dai na maglain-lain. Hindi na kita dire-diretso na kita diyan. Iyo? Iyo na ha? Mabalos tabi sa inyo gabos. Bye-bye.
Muli po, palakpakan po natin. Maraming maraming salamat, Mayor Ate Lani Cayetano.
Hingi po ako ng dispensa sa inyo. Magpapaalam po ako dahil ako'y naanyayahan sa Mori Academy. Tapos may ginaganap po tayong Kids Dental Mission sa EM Signal Village, no? Mahaba pa po ang araw, pero talagang sinadya kong pumunta rito para marinig ko mismo na ang ating mahal na barangay solid sa Team Lani Cayetano. <laughs> Salamat po, Oplan Linaw Team. Thank you very much to all our doctors. Thank you very much. Mabuhay po kayo. Sa lahat ng ating mga kawani, mabuhay po kayo. Maraming salamat, Vice Mayor Arvin Ian Alec. Blessings po to all of you. Salamat.
Muli po, palakpakan po natin Mayor Ate Lani Cayetano.
Salamat. Ah, yes. Thank you so much.
Bye-bye, Mayor.
Bye.
Muli po, maraming maraming salamat, Mayor Ate Lani Cayetano.